It was Kuya Rodolfo's idea. Ayaw niya ng skandalo. Kaya nung nanganak ako sa France, pinasunod niya dun si Orly. Kailangan namin gumawa ng birth certificate ni Rebecca para makakuha kami ng passport pauwi dito sa Pilipinas. Pagdating dito, saka pinagawa ni Kuya Rodolfo ang Philippine birth certificate, claiming Rebecca as his daughter. Kaya nga galit na galit ako kay Jericho because he claimed na kapatid niya si Rebecca. Pero nanahimik ako, Kuya Galvan, dahil ayoko na malaman ng kahit na sino ang totoo.
Ma'am Aurora, sino po yung totoong magulang ni Rebecca?
What do you mean?
Hindi po kami magkapatid ni Rebecca. Itong DNA test result, pinakialaman ko. Pinalabas ko magkapatid kami ni Rebecca dahil napamahal na siya sa akin at ayoko siya masaktan.
Then prepare to go to jail, Jericho, for pretending to be a Palacios.
Totoo pong may dugo akong Palacios. Yun yung lumabas sa DNA test result. At yun din ang lilitaw kahit tayong dalawa po ay magpa-DNA test. Pero lumabas din po dyan sa test na yan na imposible magkapatid kami ni Rebecca. At mangyayari lamang yun kung iba yung magulang niya. Ang tanong, sino? Imposible pong si Sir Galvan. Dahil hindi niya ugali magtago ng anak sa labas. Nandyan at nakasama natin si Sofia. Ma'am Aurora, kayo po ba yung totoong magulang ni Rebecca?
Wala akong obligasyon na sagutin ang kahit na anong tanong mo, Jericho. Mahal mo kamo si Rebecca at ayaw mo siyang masaktan. So stop asking questions or else, kahit na anak ka pa ni Kuya Rodolfo, I will make sure na hinding-hindi ka na makakalapit kay Rebecca or kahit na sino sa miyembro ng pamilya ko. Hindi ba ang sabi mo? Pamilya lang ang hanap mo? Well, welcome to the family then, bastard of the Palacios. Ngayong alam mo na ang lahat, Kuya Galvan.
Please. Please. Please, Kuya Galvan, help me. Help me find Rebecca.
Gaya nga ng nasabi ko kanina, napagkasunduan nga namin ng anak ko na naisuko yung gas mask sa inyo para maimbestigahan ninyo.
Kung may ganun kayong usapan ng mami mo, bakit nung nahuli kayo ni Sir Galvan, nagtatalo kayo?
Kasi nagbago ang isip ni Sofia. Di ba, Sofia? Natakot ang anak ko para sa akin dahil inisip niya baka mapahamak ako. Kaya gusto niya itapon na lang ulit yung gas mask. Pero sabi ko, wag, kasi hindi dapat ganun. Dapat isuko namin sa inyo yung dahil ebidensya yun.
Totoo ba yun, Sofia?
Sofia, anak, sumagot ka. Sabihin mo sa kanila, totoo yung sinasabi ko.
Sofia, ano ba talagang totoong nangyari?
Sofia, please, magsabi ka ng totoo. Please.
Mommy, I'm so sorry. I can't do this anymore. Huwag na po natin baguhin ang kwento at aminin na natin ang totoo.
Sofia, ano sinasabi mo?
Kuya Galvan pa ako instead. Namatayan na ako ng isang anak. Hindi ko kaya na pati si Rebecca ang anak ko mawala din sa akin, Kuya Galvan.
Ah! Napakasama mo! She made us all believe na pamangkin lang natin si Rebecca. Lahat kami ginago mo. Lalong-lalo na si Rebecca.
Amando! Amando, tulungan mo ako! Amando, tulungan mo ako! Tulungan mo ako, Amando!